Hello guys! Ito po yung aking mga tanim na sili. Meron na po silang mga bulaklak at bunga. Ayan. Yan po yung aking mga dinidiligan araw-araw. At nakaka-proud po kasi nakikita mo yung mga tanim na meron na silang mga bunga. So, ayan nga guys, oh. Meron din po akong tanim na sibuyas. At lumalaki na rin po sila. Ayan, napakalago po ng aking mga tanim. Meron din po akong kamatis. Ayan, meron na siyang bunga. O, maliliit na bunga. Ayan, napakasarap tignan pag namumunga na sila. Oh. Kaya kung masipag kang magtanim, meron ka talagang aanihin. So, ayan, yan po yung aking mga stress reliever. Diyan lang po sa aming backyard. Meron din po akong mga talong dyan, kaso may bulaklak pa lang po. So, yan din po yung patola na aking tanim. May bunga na rin po sila. Ayan, fresh na fresh. Pwede nang harvestin. So, ayan.